Huling pitong wika, paghihimay sa mga makabuluhang mensahe ng Panginoong Hesukristo sa krus, laan ay pag-asa at kaligtasan sa sanlibutan.
Magandang araw ng Biyernes Santo. Ako po si Kuya Pastor Bryan Chester Cruz ng programang Tanglaw sa Landas ng Buhay at Heartline Thursday Edition. Samahan niyo po akong himayin ang ikalima sa huling pitong wika ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Ito po ang Holy Week Specials ng FEBC Radio TV. Sa John chapter 19 verse 28, ganito po ang ating mababasa. After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, said, "I thirst." Naranasan niyo na po ba, mga kaagapay, na kayo po ay mabilad sa matinding sikat ng araw o kundi man sa panahon na ito na nakakaranas tayo ng mataas na heat index? Naranasan niyo na po ba na parang natutuyo ang inyong lalamunan, na kayo ay uhaw na uhaw? Normal po yan sa mga ganitong panahon ng tag-init. Kaya naman po laging pinapaalala po sa atin ng mga medical experts na lagi pong uminom ng sapat na tubig. Sa karanasan po ng ating Panginoong Hesus, sa kanya pong pagkabayubay sa krus ng Kalbaryo, naranasan po ng Panginoong Hesus ang mauhaw. At ito po ay kanyang ipinahayag sa pamamagitan ng kanyang ikalimang wika.
Pero alam niyo po ba mga kapatid, nang sinabi po ni Jesus sa cross, ito pong I thirst, sa unang tingin po natin, ito po ay nagpapakita lamang ng kanyang pagiging isang ganap na tao. Alam po natin na ang Panginoong Hesus ay isang fully man and fully God. Pero sa panahon po na ito, pinakita ni Jesus ang kanyang pagiging ganap na tao sa pamamagitan po ng pagpapahayag ng pangangailangang pangtao. Pero alam niyo po mga kapatid, kapag ito po'y tinignan natin sa mas malalim na perspektibo, ang pagkauhaw na sinabi ng ating Panginoong Hesus dito ay sumasalamin sa tatlong bagay na kapag ka po tinignan natin sa ating sarili, ay meron po itong personal application. Alam po natin, maraming beses na po nating nadinig ang story ng Seven Last Words. Pero tignan po natin, ano nga po ba ang mga practical na aplikasyon o implikasyon nito sa ating pong buhay bilang mga mananampalataya. Alam niyo po, on my own personal reflection, tatlo pong bagay ang nakita ko po dito at nais ko pong ibahagi sa inyo. Una, nang sinabi po ng Panginoong Hesus na I thirst, dito po makita natin na si Jesus ay nauunawaan ang struggle po natin na mga tao. Ibig sabihin po, anuman yung pinagdaraanan po natin, anuman yung ating mga kahinaan, yung mga weaknesses po natin, naunawaan po yan ng ating Panginoong Hesus sapagkat siya po mismo ay na-experience po niya ang pangangailangan ng isang tao. Sabi nga po sa Hebrews chapter 4 verse 15, "For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses." So ang ating pong Panginoong Hesus bilang punong pari, ang sabi po dito, eh hindi po siya yung nasa ganong kalagayan na hindi po niya naiintindihan ang ating mga kahinaan. And kung itutuloy po natin yung verse, ang sabi po doon, "But was in all points tempted as we are, yet without sin." So ibig sabihin po mga kapatid, dito sa verse na ito, pinapakita na si Jesus po, na-experience po niya. Na-experience po niya ang pagiging isang tao. Siya po ay nakakaunawa ng kahinaan ng tao and kagaya po natin, siya rin po ay tinukso. Ang kaibahan nga lamang po ng ating Panginoong Hesus, siya po ay hindi nagkasala. Kaya naman po siya ay naging karapat-dapat na maging maialay po niya yung kanyang buhay para po sa katubusan natin sa ating mga kasalanan. Again, when Jesus said, "I thirst," He wasn't just expressing physical suffering. He was showing that He understands our pain, our loneliness, and exhaustion.
He felt what we feel: betrayal, rejection, disappointment, and even sorrow. He truly gets it, sabi nga po. Kaya po mga kapatid, nais ko po kayong tanungin, no? Kamusta po ang ating pong mga buhay sa kasalukuyan? Tayo po ba ay struggling right now? Meron po bang isang mabigat na pagsubok kayong pinagdadaanan na nagiging dahilan ng inyo pong panghihina sa mga panahon na ito? Nais ko pong sabihin mga kapatid, mula po doon sa ikalimang wika ng ating Panginoong Hesus, naiintindihan kayo ng ating Diyos. Naiintindihan po ng Panginoong Hesus ang inyong pinagdadaanan. Sa makatwid, hindi po kayo nag-iisa. Alisin niyo po sa isip niyo na parang ang palagay natin minsan ay nag-iisa po tayo, no? Ang pakiramdam po natin minsan sa laban na ito, wala tayong nakakasama. Hindi po yun totoo mga kapatid, sapagkat meron pong isang Jesus, meron pong ating Panginoon na naiintindihan ang ating mga pinagdadaanan. Sabi nga po sa isang quotation na binanggit po ni Corrie ten Boom, "There is no pit so deep that God's love is not deeper still." Wala daw pong isang malalim na karanasan na hindi kayang abutin ng pag-ibig ng Diyos. Kaya po mga kapatid, again, I said o I say na kapag tayo po ay nakakaramdam ng panghihina, nakakaramdam po tayo ng mga kabiguan, naiintindihan po tayo ng ating Panginoon because He understands our struggles. Number 2 po, nang sinabi po ng ating Panginoong Hesus na I thirst, ito po ay nagpapakita na si Jesus ay nakatutugon sa ating mga kahinaan. Si Jesus po ay nakakatugon sa ating mga kahinaan. Ang tanong po mga kapatid, kapag ka po sinabing ang Panginoong Hesus ay nakatutugon sa ating mga kahinaan, ang tanong po sa ating mga kapatid, hinahayaan po ba natin na si Jesus ay matugunan ang ating mga pangangailangan? Kasi po minsan, ganito po, no? Minsan po kapag tayo po ay nakakaranas ng mga struggle o kapag tayo po may kahinaan, ang tendency po, sinusolusyonan natin ito abot sa ating mga kaya. Tapos kapag ka po tayo ay wala ng choice, no? Gipit na tayo. Ibig sabihin wala na tayong pupuntahan, tsaka natin ipe-press ngayon yung emergency button. At ang emergency button, ang nakalagay po doon, Jesus, help me.
So ganun po minsan ang nagiging postura po natin, no, bilang mga tao. And isa pang bagay dito, ang ating Panginoong Hesus, bagamat nakatutugon sa ating mga kahinaan, ang tanong pa pong isa, tayo po ba ay, kumbaga yung mga kahinaan po ba na ating nararanasan ay tama nga po ba talaga yung ating pong pagtingin, no? Kasi po minsan, ang tanong nga po sa atin, are you thirsting for the right things? No, baka po mamaya kaya tayo nanghihina o baka kaya tayo pinanghihinaan kasi po mali yung ating pagtanaw o mali po yung ating pong pagtugon sa iba't ibang mga karanasan ng buhay. Baka po mamaya mas nagiging lamang yung ating pong mga wants kesa po sa ating mga needs. Kaya nga siguro masasabi po natin na minsan ang pagkapahayag ng ating Panginoong Hesus sa atin pong mga kalagayan, naghahanap po siya. Naghahanap po siya ng ating pong pagtanaw, naghahanap po siya ng ating pong pagtulong at paglapit sa Kanya. Kaya po mga kapatid, kung ang mundo po ay binibigyan po tayo o ino-offer po sa atin ng mga temporary things na maaring sa tingin po ng tao ay makakasatisfy sa atin, kagaya ng money, ng success, even relationships, entertainment, etc., etc. Alam po natin mga kapatid na ito po ay hindi makatutugon sa ating pong mga pagkauhaw o sa ating pong mga kahinaan. Tanging ang Diyos lamang po, ang ating Panginoong Hesus, ang makatutugon sa ating pong mga kahinaan. Only Jesus can satisfy the deepest thirst in our souls. Only Jesus can satisfy the deepest thirst in our souls. Kaya mga kapatid, tingnan po natin, saan nga po ba tayo nagkikrave? Ano po ba yung mga pinapahalagahan po natin sa ating mga buhay? Baka po mamaya, dahil po sa nawala na yung ating focus or attention, sa iba na po nakabaling ang ating pagtingin na siya po nagiging dahilan ng ating pong mga kahinaan, sapagkat hindi po natin napapansin, minsan ay lumalayo na tayo sa ating Panginoong Hesus na tangi pong makatutugon sa atin pong mga kahinaan. Kaya mga kapatid, kamusta po? Kamusta po tayo sa mga panahon na ito? Maganda na itong Lenten season ay lagi pong mag-reflect po tayo sa kung ano na nga ba ang kalagayan ng ating pong mga buhay. Kaya mga kapatid, kumasumpungan natin na ang ating pong mga kahinaan ay tinutugunan po natin ng mga iba't ibang mga bagay sa mundong ito, Eh sa panahon po na ito, ito po yung oras na maganda ay i-align na po natin ang ating pong mga puso. Make sure na tayo po ay lumalapit sa tunay na makatutugon sa ating mga kahinaan. At yan ay walang iba kundi ang Diyos. Simulan mong manalangin ngayon, mga kapatid. Simulan po natin na itama ang ating puso sa ating mga pagsamba. At gayon din po, mas lalo nating sipagan ang pagbabasa ng salita ng Diyos. Alam nyo, ito po mga binanggit ko, mga basic lang po ito, no? Pero sabi nga, what's basic is most often neglected. Kung ano po yung mga basic, yun po yung madalas ay nakakalimutan po natin, no? Shift your focus. Focus your eyes on Jesus. Instead of chasing happiness, chase God. Sabi nga po wag daw po nating habulin yung blessing. Ang habulin po natin ay yung source of blessing. And alam niyo po mga kapatid, ang magandang good news po dito, joy will follow. No po? Joy will follow. Isa pong quotation yung aking pong nabasa at ganito po ang sinasabi. You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you. Yan po ay sabi ni Saint Augustine po. So, ang sabi po doon sa quotation, ang ating pong puso ay mapapahinga kung tayo po ay magpapahinga sa ating Panginoon. At hindi naman po yung sinasabi ng Bible, di po ba? Lumapit tayo sa Kanya, tayo mga nabibigatan at napapagal sa ating mga buhay. So mga kapatid, sa pangalawang kahulugan at implikasyon ng I thirst ng ikalimang wika ng ating Panginoong Hesus, ito po'y nagpapaalala na ang ating pong Panginoon ang siya nakatutugon o makatutugon sa atin pong mga kahinaan. Kung tama po ang atin pong pagtanaw. And number 3, Jesus thirsts for you. Ang Panginoong Hesus po ay nauuhaw sa atin. Sa ano po kayang aspeto nauuhaw ang Panginoon sa atin? Ang sabi po sa Luke chapter 19, verse 10, "For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost." Ang ating pong Panginoong Hesus ay naparito upang hanapin at iligtas ang mga naliligaw. Alam niyo po, nung sinabi ng Panginoong Hesus, kagaya po ng aking nabanggit, nung sinabi po niya na I thirst, ay hindi po siya nauuhaw lamang sa pisikal na tubig, kundi ang pagkauhaw na ito ay maaari rin pong itukoy sa atin. Sa iyo, kapatid, kaagapay na nakikinig ngayon at nanonood, maaring ang Panginoong Hesus ay uhaw na uhaw na sa iyo. Bakit? Kamustahin po natin ang ating pong lakad sa Panginoon. Tayo po bilang isang Kristiyano, bilang isang mananampalataya, o marahil ikaw ngayon na nanonood sa special na ito, marahil ikaw ay wala pang personal na relationship sa Panginoon.
Maaaring ito'y napadaan lamang sa iyong Facebook timeline and nagkaroon ka ng interes na pakinggan. Ngunit wala ka pang personal na relationship sa Panginoon. Sasabihin ko po sa iyo mga kapatid o sa inyo mga kapatid, ang Panginoon ay nauuhaw sa atin. Alam niyo po, ang ating Panginoong Hesus, gayon na lamang po yung pagnanais po niya na tayo po ay makalapit sa Kanya. Alam niyo po, ang Panginoon, gayon na lamang ang Kanyang desire na tayo po ay mapalapit po sa Kanya. Kasi po alam niyo, minsan may mga pagkakataon po na tayo po ay parang feeling natin we're okay. No? May mga pagkakataon po ng feeling natin ay ayos na ayos tayo. Pero deep inside, marami tayong mga katanungan, meron tayong, alam niyo yun, parang merong space sa ating kalooban na sinubukan na natin ang lahat, pero hindi po masatisfy yung pong longingness na yon. Alam niyo mga kapatid, yan pong hinahanap niyo ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Kung feeling nyo, nahihiya kayong lumapit sa Panginoon kasi, nako, Kuya Pastor, ang tagal ko na kasing hindi nagsisimba. Kuya Pastor, ang tagal ko na kasing hindi nagpe-pray. Kuya Pastor, ang dami ko na kasing mga pinagdaan ng kapalpakan sa buhay. Ang dami ko nang ginawang mga kamalian. Mga kapatid, alam niyo po, sasabihin ko po sa inyo, sa kabila po ng lahat ng ating pong ginawa, ang Panginoong Hesus po, siya pa po ang meron pong nais na tayo po ay mapalapit sa Kanya. Ang ating pong Panginoong Hesus ay bukas ang Kanya pong mga kamay para po tayo ay tanggapin kung tayo po ay lalapit sa Kanya. Kung tayo po ay lalapit sa Kanya. His arms are always open because Jesus thirsts for you. Kaya ano po yung magandang gawin natin mga kapatid sa mga panahon na ito? Kung feeling po natin na tayo po ay napalayo sa Diyos, alam niyo po, ang pinakamaganda po natin gawin, ihakbang niyo na po ang inyong mga paa palapit sa ating Panginoon. Siya po ay naghihintay sa atin. Siya po ay naghihintay sa atin, no? Make time for your relationship with Jesus. Baka po mamaya ang ating pong oras, ang ating panahon ay masyado nating nagugugol na sa maraming mga bagay. And little we know ay napapalayo na pala tayo sa Panginoon. No, baka po masyado na tayo nagpo-pursue sa ating career. Wala naman pong masama. Pero dapat po yung ating pag-pursue sa career ay gusto natin i-glorify ang Panginoon. Pero kung ang pag-pursue natin sa career, sa ating po mga pangarap, ay naglalayo pa sa atin sa Panginoon, maybe it's time, no, This is the day, no po, na magkaroon po tayo ng quality time sa ating pong Panginoon, no? Minsan kaya naman tayo nakakaranas ng panghihina sapagkat wala na tayong time sa Panginoon. Eh ang Panginoon naman po kahit kailan hindi po nawala ng time sa atin, di ho ba? Hindi po siya nawala ng oras po sa atin. Just like any friendship. Ayan, no? So pag-usapan natin yung friendship. Alam ko po minsan masakit ang ma-friendzone. Pero kung si Jesus po ang magiging kaibigan po natin, ay napakasaya po ng magiging buhay po natin. No? Naalala ko lang po, merong isang estudyante na lumapit po sa akin. Sabi niya, "Sir, ako po ay tuwan-tuwa kasi po kaibigan ko." Ang tinutukoy po niya yung kaklase niyang babae, no? Tuwan-tuwa po siya. Sabi niya gano'n na, "Sir, tuwan-tuwa ako, magkaibigan kami ni, halimbawa, ang pangalan Maria, no?" Tapos, bigla na lang po siyang umiyak. Tapos yung pag-iyak niya, isang mata lang, yung tipong John Lloyd ng iyakan, ano po? Tapos, oh, sabi ko, ba't ka biglang umiyak? Sabi niya pong gano'n, tuwan-tuwa po ako na mag-best friend kami ni Maria. Pero naiiyak po ako sa tuwing maalala kong hanggang doon na lang kami. Ouch! So, yun po, no? Pero alam nyo, kapag si Jesus po ang naging kaibigan po natin, hindi po tayo mabibigo. Sapagkat ang gusto nga po ng Panginoong Hesus, tayo po ay mapalapit sa Kanya. So bukod po sa mapalapit tayo sa Panginoon, i-share din po natin si Jesus. Kayo na mga nakikinig, mga kaagapay, no? Kung kayo po ay maayos ang inyong personal relationship sa Panginoon at kung ang ating Panginoon ay nauuhaw sa maraming mga tao, i-share po natin ang ating Panginoong Hesus sa kanila. No? I-share po natin ang kabutihan ng Panginoon na mismong naranasan po ninyo. Kaya nga mga kapatid, huwag po natin kalimutan na kung ang Panginoong Hesus ay nauuhaw sa maraming tao, tayo po ang kanyang magiging daluyan ng pagpapala. Tayo po ang magiging instrumento, tayo po ang magiging bridge para po mailapit po natin ang tao pabalik sa Panginoon. Tanungin po natin ang ating mga sarili sa oras na ito. Natugunan ko na ba ang uhaw ng Panginoon sa akin? Natugunan ko na ba ang longingness ng Panginoong Hesus sa atin? Mga kapatid, sa pagbubulay po natin ngayon dito sa ikalimang wika ng ating Panginoong Hesus, nakita po natin yung tatlong magandang reflection, no? And yung pong mga personal application na to sa ating pong buhay. Kaya muli, nais ko pong sabihin sa inyo mga kapatid, kung ang feeling nyo po, kayo ay pinanghihinaan at sa tingin ninyo ay walang nakakaunawa sa inyo, mali po yun, no? Si Jesus po, nauunawaan po niya ang mga struggles natin sa buhay, ang mga weaknesses natin sa buhay. At dahil po doon, ang ating pong Panginoong Hesus, kagaya po ng ating pangalawang punto, Siya po ang tanging makatutugon sa atin pong mga kahinaan. Sana lang po ay tama po yung ating pong pagtingin at pagtugon sa kanya pong pagnanais po sa atin. Sapagkat kung tayo po sa kasalukuyan ay napalayo sa Panginoon, o kundi man sa iyong kalagayan ay wala ka pang personal relationship sa Panginoon, sabihin ko po na ang Panginoong Hesus ay nauuhaw sa inyo. Kaya mga kapatid, ito pong pagdiriwang po natin ng Holy Week. Maganda po itong time para po magkaroon tayo ng personal reflection. Kamusta na nga po ba ang ating pong relasyon sa ating Panginoon? Again, meron pong isang quotation na nabasa po ako, no? And after this ay magkaroon po tayo ng pagbubulay, and then afterwards, magko-close po ako in prayer. Sabi po ni Max Lucado, God never said that the journey would be easy. Hindi po prinamis ng Diyos na kapag tayo po ay naging mananampalataya, ay hayahay na ang buhay, no? Hindi po gano'n ang pinangako ng Panginoon. But He did say that the arrival would be worthwhile. So ang sinasabi po dito, kapag katapos ng buhay natin ay ito, no? Pagkadating dun sa panahon na tayo po ay sa piling na ng ating Panginoon, masabi po ng ating Panginoon sa atin, good and faithful servant, and yung ating pong buhay ay isinabuhay natin para sa Panginoon. Natugunan na po ba natin ang uhaw ng Panginoon sa atin? I hope and I pray na ito pong mensahe na ito, ng ating pong pagbubulay sa ikalimang wika ng ating Panginoong Hesus, ay magdala po sa atin sa malalim na pagnanais na tugunan ang uhaw ng Panginoon sa atin. Tayo po ay manalangin. Dakila at mapagpala naming Diyos, nawa sa aming pong pagbubulay na ito, maranasan po namin ang malalim na pagnanais na lumapit sa iyo, matugunan po ang inyong pagkauhaw sa amin. Panginoon, patawarin niyo po kami sa mga panahon na kami ay nafo-focus sa mga bagay, Panginoon, na maaring makapaglayo po sa amin sa iyo. Pero salamat, Lord, sapagkat may mga ganitong pagkakataon na kami ay nakakaroon ng mga personal reflections tungkol sa iyong ginawang pagsasakripisyo sa amin. Nawa aming Diyos, simula po sa araw na ito, na mapakinggan namin ng mensahe na ito, magsilbi po itong reminder sa amin and motivation na muli naming i-restore ang aming relationship sa inyo kung kami man ay napawalay. Sapagkat alam po namin at may assurance na kami ay inyo pong inaantay at ang inyo pong mga bisig ay bukas para sa aming pagbabalik sa iyo. And Lord, kung meron man po kaming mga nanonood sa mga oras na ito na wala pa pong personal na relasyon sa iyo, Panginoon, ang aking pong dalangin, kumilos po kayo sa puso ng aming kapatid na ito.
Kumilos po kayo sa kanyang isipan sa mga oras na ito, sa kanyang buong pagkatao. Dalangin ko po, Panginoon, na sa pamamagitan po ng mensaheng ito, ay masumpungan po niya kayo at maisuko po niya ang kanyang buhay sa iyo. Panginoon, salamat po sa Holy Week special po na ito ng FEBC, and we pray, Lord God, na marami pa po itong maabot at makatugon, Panginoon, sa mga pangailangan ng tao. Salamat po, sa iyo po ang papuri sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless po, mga kapatid.